Itong way na to, uh, makikita natin, no? Uh, ito yung papuntang Aurora Boulevard, no? Malapit lang po tayo dito sa ano, sa Aurora Boulevard. Ito po yung lugar na ano, uh, Erming Garcia Avenue. Okay mga paks, no? Uh, kung makikita nyo tong tao na to, no? Uh, halos wala na po siyang kamag-anak. Uh, halos wala na po siyang matirhan. Uh, alam ko madalas siya rito. Natutulog siya sa semento. Kanina mga paks, uh, naabutan ko siya. Nakahiga sa semento. Uh, pagulong-gulong siya. Uh, wala man lang tumutulong sa kanya, no? Uh, kahit yung mga tao dito. Hindi man lang siya binibigyan ng kahit munting higaan lang, no? Kahit karton lang. Uh, kahit damit man lang. Uh, hindi man man lang binibigyan, no? Uh, sa totoo lang, ano, mga paks, no? Uh, may mga bahay naman dito nakatira. Pero hindi siya pinapansin, no? Ito mga paks, oh. Yan, mga bahay yan. Medyo marami din tao. Yan, mga bahay yan sa likod. Ah, hindi man lang siyang hindi man lang siyang binibigyan ng pagkain, no? Kahit man lang damit. Wala man lang nagbibigay sa kanya. Okay mga paks, no? Ah, kanina pa po siyang ano, ah, pinagmamasdan ko, no? Ah, lalapitan natin tong tao na to. Na kahit papano bigyan natin ng pagkain.
Bibili tayong pagkain. Bigay natin sa kanya. Baka hindi pa kumakain tong tao na to. Okay mga paks, no? Ah, lalapitan natin siya. Ah, kakausapin natin siya. Ito na, tumayo na siya. Oh. Ah, mukhang humihi sa gilid. Na, puntahan natin siya mga paks. Let's go mga paks. Kahit nakakatakot, no mga paks. Kahit kinakabahan ako, baka batuhin ako ng bato, no? Ah, lakasan lang po natin ang loob natin mga paks. Puntahan natin. Tay, gusto niyo pagkain? Pagkain gusto niyo? Ah, anong pangalan natin, tay? Anong pangalan mo? Hindi mo na alam yung pangalan mo? Madalas ka dito, tay? Ha? Saan ka natutulog, tay? Ah, dito lang. Sa simento. Ah, bakit wala kang ano, tay? Kahit man lang karton. Ha? Wala kang man lang damit, tay, no? Wala nagbibigay dito, tay? Ah. Sige, tay, bigyan kita ng pagkain, no? Ah, hintayin mo ko dyan, tay, ha? Ah, bibilang kita ng pagkain. Nagugutom ka ba, tay? Oo, sige. Kasi kanina pa po kita, ano, minamasdan. Ha? Oo, kanina pa kita tinitignan eh. Sabi ko, kawawa naman tong tao na to, nakahiga sa semento. Ano tayo, no? Hintayin mo ko, ha? Bili lang ako pagkain, tay. Okay? Ah, okay, ano, mga paks, ah, bibili tayo ng pagkain. Ah, ibibigay natin kay tatay. Hindi pa po ata kumakain to. Ay, itong ano nga. Dalawa to, boss.
Wow.
Oo.
Okay mga paps, no? Ah, binila natin si tatay ng barbecue. Tsaka dalawang supot na rice. Hintayin lang po natin na maluto. Ah, bigay natin kay tatay. Okay, no, mga paps, ah, maggagabi na, no? Ah, tamang-tama. Ah, kakain na si tatay, no? Ayun si tatay, oh. Bigyan natin yung pagkain, mga paps. Tatay. Okay, tay. Ah, may pagkain ako, tay, oh. Binili ako. Oo. Kumain ka, tay, ha? Sige, tay, kumain ka na. Ayan si tatay, mga paps. Ah, binigyan natin siya ng pagkain, no? Nakakaawa kasi mga paps, eh. Ah, sa dami-daming tao dito, no, na dumadaan. Wala man lang nagbibigay kay tatay. Ah, nakit nakahiga na siya nga sa ano, sa semento. Hindi man lang naaabutan ng ano, no, ng pagkain. Ayun na si tatay, kumakain na. Tiyak, gutom na gutom to si tatay. Ah, pagmasdan natin mga paps, no? Saan ka matutulog mamaya, tay? Sa? Ayun si tatay, gutom na gutom si tatay. Tay, kanina ka pa ba hindi kumakain, tay? Ito si tatay, ah, hindi siya makapagsalita ng... Ang hina ng boses ni tatay, hindi siya makapagsalita ng maayos.
Wala kang damit, tay? Tay? Wala kang damit? Tay, pag madaanan kita ulit dito, tay, ha? Ah, magdadala ko ng damit. Pag madaanan kita ulit dito, ah, bibigyan, bibigyan kita ng damit, ha? Ito mga paps, oh. Ah, gutom na gutom si tatay. Tubig, tay. Kuha akong tubig, ha? Tay, ito na ang tubig tayo. Tay, Ronnie pala yung pangalan mo? Ah, kilala ko nung isang tao, eh. Ah, tay, ano? Ah, ano, tay? Paalam na, tay. Alis na ako, tay, ha? Salamat, tay. Kaway ka, tay, kaway. Okay, mga paps, ah, alis na tayo, no? Kasi magagabi na.